Hello, hello, hello everyone! Pretty people, for today's video ay mag-o-open na nga tayo ng minivlog. Yes, ayan, tagliligpit na tayo for today's video dahil katatapos ko lang dyan magluto ng ulam for our lunch. Kasi ang klase ng anak ko ay twelve thirty. So, inagahan ko talaga ang pagluluto. nine o'clock nag-ready na ako. And pinakain ko na anak ko ng banda mga eleven pagkatapos ng kanyang online. And tinatapos ko na lahat itong mga dapat ligpitan, yung mga pinagamitan ko noong pinagluto ako ng tanghali at saka yung mga pinagkainan namin. And after that, ay tayo ay mamamalansya at mal- maliligo muna. So ito na nga guys, tayo ay pagkatapos magligpit talaga naman naglalakita na aking katawan. Diyos Maria Joseph, ayan, tapos na ako maligo. And then ayan, at inaayos ko lang yung sahig at baka ako may basa. And then chinek ko, and then ayan, maglagay na tayo ng deodorant. Deodorant. So anyways, ayan, naglalagay na nga tayo. Siyempre, protection din naman sa sobrang init, no? Don't worry, wala naman ako ng puto. Anyway, so ayan na nga, at inulit ni NoonaLoth, parang feeling ko wala yung kaliwa. And then ayan, at alam nyo naman si NoonaLoth, eh, lotion is life. Yes, kahit na mawala yung mga foundation, basta lotion is life for me. Kaya lagi ako maraming lotion. Lalo pag may sale sa Watson at saka sa Daiso Japan, ayan, lagi ako bumibili dyan. So anyways, ayan, at tayo mag-lotion muna. At syempre para kuminis-kinis naman ang skin ni NoonaLoth. In fairness naman, medyo dry yung aking skin. Sorry naman. So ayan, hindi ako nabiyayaan ng magandang skin. So anyways, ayan, malapit na matapos si NoonaLoth at ang anak ko ay kakain na. Ayan, nire-ready ko na ang kanyang lunch. Katatapos lang ng kanyang online dyan. So sabi ko, kain ka na at twelve thirty ang pasok mo. Anong oras na? Quarter to twelve lang. Kailangan bilisan natin. So ayan, pinaghahain ko lang ang anak ko ng kanyang lunch na niluto ko kaninang tanghali. So habang nakain ang aking anak ay ayan, naglalagay na ako ng water dito sa aking bagong biniling iron, flat iron steamer. My God, napakadali ng buhay ko ngayon. Diyos ko, sana noon ko pa nabili to. Buti na lang talaga bumili ako, hindi ako nagsisisi. Diyos ko, dati-dati yung ordinaryong plancha, inaabot ako ng isang oras sa isang uniform dahil hindi ko matanggal yung mga, yung mga lukot-lukot at saka yung mga dating mga linya ng uniform. My God, buti na lang meron. Alam niyo, pretty people, napakalaking tulong talaga nitong flat iron na steamer na ito. Bonggang-bongga talaga. Pra- So ayan, sabi ko nga habang namamalansya ko, sabi ko sana ko bilisan mo, maliligo ka pa, malilate ka pa. So anyways guys, hanggang dito na lang muna yung minivlog ko for today's video at medyo mahaba-haba na tayo. And thank you for watching. Please follow my page. Ah, kung gusto niyo bumili ng tong iron steamer, naku po, napakaganda guys. Nandiyan yung link. So ayan, bye-bye for now guys. Stay, stay safe everyone. And yes, gutom na gutom na ako dyan. Sabi ko hindi na, hihatid ko muna nga pala yung anak ko.